Makikilala na ang bagong diwata ng Encantadia Chronicles, Sang'gre. Alamin kung sino ito. Matapos ipakilala ang mga bagong henerasyon ng mga Sang'gre, may panibagong rebelasyon na naman ang Encantadia Chronicle, Sang'gre. May isa pang makapangyarihang diwata ang magpapakilala. Maraming mga hula ang mga Encantadiks, kung sino ang gaganap sa karakter na ito at kung sino kaya ang diwatang ito. May mga nagsasabing, ito na kaya si Cassandra, na nagmula sa abo ni Amihan, buhok ni Lira at dugo ni Cassiopeia. Usap-usapang rin na, marahil siya siguro umano ang tagapangalaga ng brilyante ng diwa, at isa sa mga malalakas na kalaban ng bagong tagapangalaga ng apat na brilyante ng Encantadia. May mga hula rin na may dalawang rumored Kapuso actress na napipisil na gaganap umano bilang Ice Queen. Ito ay sina Celeste Cortesi or si Rhian Ramos. Mas marami ang kumakalat na balita na si Rhian Ramos ang mapapabilang sa mga bagong cast ng Encantadia Chronicles, Sang'gre. Bagay naman na gumanap si Rhian Ramos bilang isang diwata dahil sa angking kagandahan niya. Siya na kaya ang gaganap na Ice Queen na kakambal ni Cassiopeia? Si Cassiopeia na ginanapan ni Solenn Heussaff sa Encantadia 2016, na muling magbabalik sa Encantadia Chronicles, Sang'gre. O baka naman dahil nga sa kakambal ito ni Cassiopeia, na ginanapan ni Solenn, si Solenn Heussaff na rin kaya ang gaganap na Ice Queen, tulad ng ipinakita sa finale ng Encantadia 2016. Sunod-sunod na ang mga rebelasyon tungkol sa much-awaited fantaserye ng GMA7 Kapuso Network sa darating na taong 2024. Makalipas ang mahigit 7 taon na paghihintay sa Encantadia, ay marami na ang excited sa pagsisimula ng nasabing fantaserye. Sino-sino pa kaya ang mga bagong mapapabilang sa casts ng Encantadia Chronicles, Sang'gre? Iyan ang ating panibagong aabangan.